Ano kaya ito mga idol?
Hmm,
Ano to mga idol? Wala.
<laughs> Daya.
Ay. Hulaan no.
Hello mga idol, welcome back sa ating YouTube channel. So for today's video, ayan, may mas tayo. Ibig sabihin nito, meron tayong challenge ngayon na Subo Challenge. So yung kasama ko, ito si Lods Juan. Collaboration ulit namin ngayon. Tara na, ito.
Yon, good afternoon mga idol.
Subscribe.
Please subscribe to my channel. I'm Lods Juan Sakalam.
<laughs> So yan, ito na. Magre-ready na ako.
Ready na ba? Ikaw?
So tara na. <laughs> Naka-ready na.
Yan. So bali ang gagawin natin mga idol ay huhulaan niya kung ano ang aking ipapasubo sa kanya. <laughs> Ready na ba?
Dito ba ako haharap?
Mm.
Ganon, di ba?
Yan. Okay. Okay. So bali, first item natin mga idol, ito na.
Naamoyin ko lang.
Ready ka na ba?
Ready na.
Ready, ready ka na ba, Marlon?
Ready na.
Ready na. So, so bali, ito. Amoyin niya muna mga idol ah.
Ito na amoy.
<laughs>
Walang amoy. Ano yon?
Wala. <laughs> Ready ka na bang isubo to?
Ready na.
So bali, game.
Walang ano yun. Mansanas?
<laughs> Masaras daw. <laughs> Ulit. Isa pa?
Walang amoy. Ano yun?
Pwede mong kagatin.
Wag, ayoko. Ano yun? Prutas?
<laughs> Hindi siya prutas.
Mm. Ano yun?
Ano kaya to mga idol? Hindi niya mahulaan. Ang punishment.
Paano pag hindi mahulaan?
Punishment natin ay babasain natin siya.
Wag. <laughs>
<laughs> Oo.
Gulay to?
Oo, gulay.
Gulay daw. Bilog?
Oo, bilog, bilog.
Mm, ano kaya?
Ulit, subo mo pa. <laughs>
Singkamas.
<laughs> Singkamas.
Gulay yun. <laughs> Ano yun?
Makainis eh. <laughs> Uy.
Walang amoy. Sibuyas.
Hindi.
Panggisa.
Pwede rin.
Bawang. Malaki yan eh. Sibuyas.
<laughs> Hindi.
<laughs>
Go, go, go. Go.
Patingin ulit.
Patingin, bawal mga makita eh.
<laughs>
<laughs> Budol to.
Kamatis.
Oy, kamatis. Tama. Tumpak. <laughs> Yes.
Mm. <laughs> Sunod.
Bale, next. Ready ka na para sa susunod?
Ready na.
Tsaka mga idol, huwag maingay. Ano kaya to? <laughs> Ano to? Ready ka na, Marlons?
Mm.
Okay. Ano yan? <laughs>
Oh my God! Wow! Ang haba, ano yun?
Ang haba daw. Ang liit na eh.
<laughs>
Ang cute. <laughs> Ah.
Ano yun? Gulay din?
Siyempre, gulay din to.
Gulay daw. Mahaba.
Ah.
<laughs> Ano yun?
<laughs> Oh.
<laughs>
Natatawa siya. Napapaisip na siya kung ano to.
Mahaba.
Subo mo pa.
Ay, ano yan? Ginugulay, no? Ginugulay.
Gulay nga eh. <laughs> Nagpapatawa siya.
Ano yung gulay? <laughs> Sitaw. Mahaba eh.
Sitaw. Sitaw ba? Bag. Hindi, hindi to sitaw.
Parang may narinig ako. Baguio beans?
<laughs> Ayun, tumpak.
<laughs>
<laughs> Tama, tama.
Baguio beans nga. Ilang minuto na.
Parang talo tayo mga idol ah.
Four.
Ulit. Idol, parang talo to yata tayo ah.
Pinakain.
Ako yata ang mababasa dito. Madaya yata tong si Marlon. <laughs> Totoo bang madaya ka?
<laughs> Hindi, no?
Hindi daw. Next!
Hindi naman nakikita.
Ito, mga idol. Ano kaya to? Game. Ready ka na ba?
Ready na. Ano yun? Paamoy nga.
Paamoy daw.
Mm, parang naamoy ko. Mm, ang pangit ng lasa ng amoy.
<laughs> Ano ba? Lasa o amoy?
Sibuyas.
Hindi.
Mm, maanghang.
Maanghang.
Bell pepper. Bell pepper. <laughs> Ano ba yun?
Bell.
Tama.
Bell. Bell ano?
Bell pepper.
Tama. Bell pepper.
Tama. Mm, tama. Ano yan?
Next! Mga idol, ito pa ang next item. Lipat mo naman ng ano yun.
To.
Nakikita ba ako?
Mm. Charan! Ano to? Okay. Subo challenge.
Oh my God! Wow! Ano yun? Ano yun? <laughs> Matigas?
Ano? Matigas.
<laughs>
Iba na yata yun.
Mm. May ano pa, may balat. <laughs>
<laughs> Tanggalin yung balat.
Panggulay din?
Siyempre, gulay din siya.
Gulay daw. Bawang.
Hindi.
Mm, na naamoy ko. Sibuyas.
Tumpaks! Yun oh.
Mm, <laughs> galing.
Sibuyas. Tantanan.
Sibuyas. Wala pa akong talo. Ten.
Next item. Ano kaya papahula ka pa?
Marami pa ba?
Mm. Ito. Charan! Ano kaya ito mga <laughs> idol? Idol, ano to? Ready ka na ba?
Mm.
Ito ah, mga idol ah. Okay. Subo.
Pagkain?
Siyempre, pagkain. Bawal amoy eh.
French fries, naamoy ko.
Ay, naamoy niya mga idol, madaya.
<laughs> Akin na kainin ko.
Kadiri ka.
<laughs>
<laughs> Ulit. Ito mga idol. Last. Ito mga idol, last.
Tagal?
Ito. Kaya ito mga idol.
Mm, yan.
Ano to mga idol? Wala.
<laughs> Daya.
Ay. Hulaan no.
Talong.
Talong.
<laughs> Tama.
Tama.
So, tapos na.
Tapos na ang ating challenge mga idol for today's video.
Wala na.
Yon. So bali nahulaan na yun.
<laughs> Ang haba ng talong. Mm. Tapos na. So, yun, yun, yun yung challenge ko ngayon mga idol. So, dito na nagtatapos ang aming Subo Challenge. So, wala tayong talo. Panalo tayo.
Galing mo sumubo.
Bye! <laughs> So, ayan, kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa ating mga susunod pang video. At saka si Lods Juan, subscribe.
Yon. Yon guys, so please subscribe to my YouTube channel, Lods Juan Sakanan. See you.